Kapatid!
Yeah!
Ayan. At paalala po, mamaya po pala, kasi may papalabas ngayon mamaya, Kamka Jake. Yung mga kapatid po natin, siguraduhin po natin na nasa area po tayo at wala po sa gilid ng kalsada.
Oo.
Kasi mamaya po ay magpapatakbo tayo ng drone. Kaya po dapat makita po ang mga kapatid natin na mga masisigla. So paalala rin po yun sa mga kapatid natin.
Ayun, tama yun. Yung mga nasa gilid, nasa center tayong lahat para pagkakinunan gamit ang drone, Kalaki, makikita po ang lahat. Ayun. Sige po.
Ayan. At saka mga
Tapos mamaya din po, Kalaki, officially magsisimula yung ating
Libo-libo tao, grabe. Oh?
Hello po, mga ikit, mga igsoon! Maayong hapon! Ganda na ko? Ay, karon ako
Libo-libong tao na. Basta naghana. Oh. Okay, good morning, good morning sa ato mga subscriber, no. Nag in live ko kay hinay kay signal, murag gijam ba. Unang di kayo dili kayo kuan. Oh. So giputol na nato atong live. Diri na ta karon sa kuan. Oh, diri ta karon magsugod og vlog, no. Medyo clear na. Ganina hinay kay signal atong giputol kay mao ni kaganapan karon sa kuan, no, sa Peace Rally. Kay tao.
Diyan pala sa background na Kuya Sir Sandra.
Oh.
Magandang umaga po mula sa bansang Pilipinas. Magkakaroon tayo ng break
Padulong ta sa kuan, no, pinaka
pero magbabalik ang ating special coverage ng alas 4 ng hapon.
dito sa City Hall.
Para meron po tayong mga updates. Saka magtanghalian muna kayo, yung inyong mga baon ay salo-salo muna tayo dyan.
Serbisyo, wag sariling benepisyo, oh.
Kasi ako yung padala pa rito sa atin. Ano ba? Ay, pumunta doon, darating na nagugutom tayo. Oo nga. Doon wala ng station. Sumobra yata sa atin. Dalawa kayong dalawa.
Grabing tao.
Salamat po ng marami. Oo. Si Kuya Gilbert ata yun, nagpadala ng merienda sa atin. Si Kuya Gilbert Londonia. Kaya Kuya Gilbert, salamat po ng marami sa inyo, ha? At saka si Kuya Yeye Malawis, nakasubaybay din pala nandyan ang dami ng picture. Nasa may bahagi po ng Quirino Grandstand. Ha?
Si Kuya, si Paring Pat Santos, Paring Pat! Oh, nanonood daw sila sa atin ngayon, kasama si
Oh.
Suportado ba natin ba? Ha?
Ha?
Suporta ba siya?
Nagko-cover ata ng event natin, mga reporter nito.
Anything Daily, ano, Tribune.
Oh, Tribune. Si Kuya Alvin Murcia, andyan daw po sila ngayon sa Luneta para sa coverage ng Daily Tribune.
Daghang kay tao. Oh.
Yeah.
Paring Pat, Paring Alvin, maraming salamat sa inyo, ha? At babasahin namin yung inyong mga artikulo diyan sa bahagi ng Luneta Grandstand. Si Kuya Ian tayo. Kuya Ian, salamat po ng marami, ha? Mga galing daw po sila sa Cubao, nakasubaybay din sa ating palatuntunan.
Pati na taga Saranay, Caloocan North, ha?
Saranay! Aba, ang Kuya!
Mula kay Kuya Manuel Lucis, ang greetings.
Oo.
Tagi.
Yeah.
Oo, andyan din yung aming kuya, si Kuya Jomari Akon.
Ganun ba?
Galing daw niya po sila, napunta ng Saranay. Yan.
Eto pa, Galicia Colar de Gracia Family from Bulacan East.
Ayan.
Ang dami talagang greetings. Talaga naman, oh.
Kaya, huwag po kayong bibitiw. Tandaan niyo po ha, itong ating palatuntunan special coverage ay mamaya pa po ang pinaka-main event.
Oo.
Ayun, alas 4 po ng hapon. Ayan. Magbe-break lang tayo ng konti para kayo magmerienda muna dyan sa inyong kinaroroonan.
Alas 4 daw ang main event.
Medyo chillax-chillax muna tayo. Ayan. Abangan ang mata ng Agila sa tanghali.
Ayan, para sa mga balita, ha?
Oh.
At updates pa rin tungkol sa ating National Rally for Peace.
Samantalang kami ni Nelson ay hihigop muna ng mainit na sabaw.
Aha, at malamig na tubig.
Yeah.
<laughs>
Tuloy-tuloy po ang paghahatid natin ng kasalukuyang sitwasyon para sa ating National Rally for Peace. Hindi pa po tapos ang ating live coverage. Patuloy pa ninyong subaybayan ang mga susunod na kaganapan sa iba't ibang lokasyon ng ating bansa.
Abangan pa rin po ang ilang pang detalye at mga pangyayari sa Mata ng Agila sa tanghali. Susunod na.
Gabi wala ni tao gabi, diri ko gabi. Walay tao ni. Oh, karon pandaghana. Oh. 360 na to, eh, 360. Wala na tao gabi, pero karon pastang daghana.
Sakit ang ulo, gustong magpatingin muna. Meron po tayong mga medic po na naka-assign bawat area po natin.
Hello. Ayan, paalala lamang po sa lahat ng mga kapatid na narito, yung mga gamit po natin, bantayan at saka panatilihin po natin yung kalinisan ng paligid po. Ayun.
Ayan, speaking of kalinisan ng paligid, Ka Jake, siguraduhin din po natin na pagkatapos po natin kumain ay ilagay po natin sa tamang lalagyan ng ating mga pagkain. Tama po ba, mga kapatid? Sino po ang hindi pa po nakakain ng panghimagas?
Po ang talagang nakiisa sa ating National Rally for Peace, Kalaki.
Ayan, at saka syempre update lang din po, nasa 1.2 million po na mga kapatid ang nasa Quirino Grandstand.
Wow.
Napakarami po ng ating mga kapatid na nagkakaisa sa ganitong klase ng ating aktibidad.
Anyway, Kalaki, energy check sa good luck kay murag mura og ginahubag panuto galuyan naman niya itong mga igsoon. <laughs> Sige na, ang energy check, Kalaki. Pag sinabi mong hep hep, sagot sila, hooray.
Ayan, sige po. Hooray!
Ayan.
O, sige, sabihin natin ha. Okay, hep hep!
Wala, napagid energy.
Ayun, oh. Dapat meron pa palang energy.
Usbon, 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 usbon. Hep hep! Ayun, yung mga kapatid natin na mga nanonood lamang sa LED wall, kasali po kayo mga kapatid ha, kung saan man kayo ngayon.
Ah, shout out sa YouTube, Lino Boy TV.
Ayan, at saka syempre tawagin po natin ang bawat distrito po na ating mga kasama ngayon. Nasaan po ang mga taga Davao del Norte?
Ay, ayun. Hello po sa inyo, mga taga Davao del Norte.
Ayan. Ayan, ang mga
Saan dito ang mga taga Davao del Sur? Nasa likod, nasa tubangan, ug napagid siguro sa uban. Okay.
Ayan, at saka syempre, ang mga taga Davao Occidental. Ayun, baka nasa ibang sites po natin ng mga area. Hello po sa inyo, ang mga taga Davao de Oro.
Hello po sa inyo.
Hello po sa inyo. Nakikita kasi tayo dun sa LED ng bawat ano, ng bawat area.
Ah, sa screen, ayun. Ayun. LED wall, oo. Ang taga General Santos City o General Santos.
Ayun.
Hello po sa inyo.
Kasama rin natin ang ating mga kapatid sa Koronadal.
Hello po mga taga Koronadal ang mga taga North Cotabato.
Ayun, ang ito.
Ayun. At ang mga taga Sarangani! Yan, mga kapatid natin sa Sarangani.
Sarangani!
Ayan, iba't iba.
Ayun. O, siyempre ang mga taga Sultan Kudarat!
Ayan. Sa mga nasa ano sila, Ka-Jake, nasa LED.
Sa ilang mga areas. Ayan.
Oo, at saka syempre ang mga kapatid po natin ng mga taga Davao City!
Hello po sa inyo, mga nanonood po.
Ayan.
Way luya-luya, way luya-luya.
Kapag sinabi po namin magandang hapon, pwede po bang itaas ang kamay at kaway tayong lahat?
Ayun.
Ah, sige.
Ate, yung mga flag siguro, mga flag.
Oh, mga flag ninyo. Oh, meron kayong mga flag.
Ayun, oo. Sige.
Ayan, para maganda tingnan sa picture.
Ayun.
Okay. Magandang hapon, mga kapatid!
Yeah!
Ayan. At paalala po, mamaya po pala, kasi may papalabas ngayon mamaya, Ka Jake. Yung mga kapatid po natin, siguraduhin po natin na nasa area po tayo at wala po sa gilid ng kalsada.
Oo.
Kasi mamaya po ay magpapatakbo tayo ng drone. Kaya po dapat makita po ang mga kapatid natin na mga masisigla. So paalala rin po yun sa mga kapatid natin.
Ayun, tama yun. Yung mga nasa gilid, nasa center tayong lahat para pagkakinunan gamit ang drone, Kalaki, makikita po ang lahat. Ayun.
Ayan. At saka yung mga...
Sige po. Tapos mamaya din po, Kalaki, officially magsisimula yung ating... Sige, ito na.
Lisod man. Nagaro, yanan dre. Dire, grabe tao. Oh? No? Grabe tao. Gabi wala kay tao dire gabi. Karon pastandagana, oh. Katag-katag lang ni mga tao ba, nagpahipi lang sa kilid-kilid kay medyo init na. Pero unya ni alas 4, manggawas gini sila kay mao may pagsugod anang kwan. Sugod daw sa ilang rally. Oh, wa pa ni magsugod, no? Oh. Wa pa gini siya magsugod. Kalingawan pa lang ni karon. Oh. Unya alas 4, kita niyo ni napastandagana ni manggawas gini. Tapok ni sila. So mo na, no. Kaganapan diri sa Davao pastandagabi wala gyud ni tao diri. Mingaw pa kini gabi. Nangabot sila sugod alas 4 sa buntag na. Oh, hantod karon, oh, sa nagana, oh. Grabe, oh.
Alas 12 pa sa udto karon, no, tingkaon ng uban nangaon pa muna nagpahipi dito sa kilid-kilid. Kay murag nagbalon man pud ni sila. Muna na ang uban nasa lilim, nasa mga lilim ano, kilid-kilid. Oh. Kini oh. Tubangan man ni sa sanggunian. Ato ni na vlog hapon. Wa nay tao diha pero karon oh, tapok to sa kilid oh. Basta daghana. Grabe no, grabe. Unya gini alas 4 manggawas pa gini na pa may uban nagpadulong pa dire. Padulong pa daw dire sa Davao. Oh, kita mo ana, basta naghana ana. Di na maantoy na. Oh. So mo ni kaganapan diri sa Davao no, sa San Pedro Church. Oh, kana San Pedro Church na ni Sangguniang Panglungsod ng Davao. Puno gyud eh, wa kay malingkuran. Bisag asa ka ma tan-aw, sa asa ka moadto puno. Andre kay wala man ni pasakay dire kay na ganina basta daghan ng tao ani gipanaog ang uban tingali og ma overload. Mo na nagipanaog ang uban. So nakasaka gyud tag kadyot diri sa ibabaw. Eh para makita gyud mo, makita gyud nato ang kadaghanang tao. Oh, mao na. Oh, basta naghana dito sa unahan no. Mao na atong update sa ano no, sa Peace Rally sa Iglesia ni Cristo diri sa Davao City. Grabe tao. Oh.
Anong district kayo, ma'am? Tagum? Shout out! Tagum mo tanan dire? Iba-iba. Grabe oh. Kaya to si Juan. Shout out, shout out. Shout out mo. Ha? Saan mo district? District? Del Norte? Shout out.
Ayan ang ating mga another set of performances po ng ating mga kapatid.
Sa YouTube channel rin eh. YouTube.
Napakaganda ng talaga.
Ha?
Sabi no, Lino, what a performance! Makapangimbaw balahibo yun ka lang.
Sa Lino Boy TV rin eh, sir.
Yes, at hindi lang yan dahil marami pa po tayong mga kapatid na magpe-perform.
Lino Boy TV.
I'm excited na excited na po sila. Pero kailangan muna natin putulin saglit. Patrick, dahil tulad ng alam natin lahat na tayo po ay nagtitipon-tipon sa iba't ibang sites ng Luzon, Visayas at ng Mindanao, ang mga kapatid natin at kababayan. Kaya makikita rin po natin ngayon ang ating mga kapatid sa iba't ibang sites po.
Tama.
Ayan, makita natin ang mga kaganapan na nangyayari sa iba't ibang sites ng ating isinasagawang National Rally for
Peace.
Grabe tao diri oh. Niagi ta diri itong niaging adlaw, wa may tao ni diri. Karon pas daghan ng tao, oh. Osmeña Park ni no, Osmeña Park.
Dito kani kaning may tiban kaning ito dito. Kuno na.
Daghan na ng tao. Di matabang ni mga membro ni kuan, basta daghan na. Oh. Sao na lang na, oh. Ano man to? So sir, shout out. Sa mo na district? Sa district niyo? Santa Cruz. Ah, kamo diri tanan taga Santa Cruz mo? Akinira, oh, taga Santa Cruz oh, mga kapatid na to na taga Santa Cruz. YouTube channel lang ni sir, Lino Boy TV. Okay. So daghan kayo ko ano. Hindi ni matabang ni mga tawanan no.
Di na, tinighan na.
Alas 4 pa baya sugdan ang ilahang kuan? Sa pa oras ron. Ata. Dito. Ninda no? Sayop sila. Dapat naninda sila. Oh? Jollibee ang kinaka. Wala. Ano? Dito ta. Dito ta. Dito.
Man kay dito.
Asa man ta?
Dito oh, sa may kampo.
Hmm?
Dito sa kampo sa PNP at bang.
Para naman sa organizers ng National Rally for Peace dito sa Albay, ay gusto nila maparating sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino ang layunin ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng ganitong napakahalagang